Hello, kumusta? Ako si Miguel. Ngayon, pag-uusapan natin yung mano po. At siguro nakita nyo na yung ganitong eksena o baka naranasan nyo na na kapag papasok kayo sa isang bahay ng Pilipino at kung may nakita kayong mas matanda, pwedeng lola nyo o nanay ng kaibigan mo o kaibigan ng matatanda, kukunin mo yung kamay niya, tapos yuyuko ka ng konti, tapos ilalagay mo yung kamay niya sa noo mo. So ito yung tradisyon ng mano po na malaking parte ng kultura sa Pilipinas. So ginagawa to para magpakita ng respeto. At hindi lang respeto, pero humihingi ka din ng blessing galing sa mas matanda. So may dalawang aspeto, yung physical na aksyon at yung sinasabi mo, yung verbal na request. Kasi gagawin mo yung action, kukunin mo yung kamay niya, ilalagay mo sa noo mo, tapos sasabihin mo din, mano po o bless po. So dalawang klase, pwede mong sabihin, mano po, pwede ring bless po, kasi humihingi ka ng blessing. At galing sa Espanyol, yung mano, yung kamay, at yung po, yung honorific na salita para magpakita ng respeto sa mga matatanda. Kasi sa Pilipinas, yung respeto sa matatanda mahalaga. At dahil mas matanda sila, parang pwede silang magbigay ng blessing sa mga mas bata. At bilang mga mas bata, kailangan namin magpakita ng humility at parang reverence sa mga mas matanda. So, merong hierarchy. So, kapag ginawa mo yung mano po o ginawa mo yung bless po, kadalasan sasabihin ng matanda sa'yo, parang, oh, God bless, God bless. Parang ganun. So, parang binibless ka. Sasabihin ng matanda, depende sa matanda, syempre, pero minsan sasabihin niya, oh, bless, God bless. Oh, God bless, God bless. So, parang binibless ka niya, binibigyan ka niya ng blessing. At ayon din sa kasaysayan, meron din mga records ng Mga gestures ng respeto kahit dati pa, kahit noong panahon ng mga katutubo. Halimbawa, yung nilalagay yung isang kamay o dalawang kamay sa muka ng isang tao, o kapag merong kausap na mas mataas yung rank, nagsasquat yung katutubo at hindi siya magsasalita kapag di siya tinatanong. At yung ulo din nakayuko. So, hindi niya tinitingnan direkta yung isang tao, lalo na kung may posisyon. So, yun yung parang iba't ibang tradisyon o practices ng mga katutubo dati para ipakita yung reverence gamit yung physical na parang action. At sa mga kalapit na bansa sa Timog Silangang Asya, halimbawa sa Indonesia at Malaysia, nagpapakita din sila, mayroon ding parang paggalang sa mas matanda na katulad sa Pilipinas. Noong panahon ng mga Espanyol naman, yung mga katutubo daw, hinahalikan nila yung kamay ng mga paring Katoliko kasi nagpapakita sila ng respeto. At yung paghalik sa kamay, syempre, impluwensya na ng mga taga-Europa. So gaya ng mga ibang tema na napag-usapan natin dati, isa rin tong tradisyon na may halong tradisyon ng mga katutubo, values ng mga katutubo, at nag-transform, nag-evolve, nag-develop noong panahon ng mga Espanyol at ngayon malaking parte na ng identidad at kulturang Pilipino. So, Pilipinong-Pilipino yung pag-i-integrate ng mga foreign na elemento, mga foreign na bagay sa core essence ng Pilipino. At kahit sa iba't ibang parte ng Pilipinas, mayroon ding mano po, mayroon ding sariling salita at sariling tradisyon ng mano po. Sa Visayas, sa rehiyon ng Visayas, meron din. Sa Kapampangan, tinatawag namin na siklod. Ganun din, parang mano po. At yun nga, meron din yung salam sa Indonesia, Malaysia, yung nilalagay yung kamay sa noo. Tuwing Pasko naman, Meron kaming tinatawag na aginaldo kapag Pasko. Yung aginaldo, yung regalo na binibigay ng mga ninong o ninang o yung mga kamag-anak na mas matanda sa mga mas bata. At yung aginaldo, ngayon kadalasan pera. So, kapag yung bata, halimbawa 10 taong gulang, nagmano siya sa ninong niya o sa tito niya, bibigyan siya ng pera ng ninong niya o bibigyan siya ng regalo. So, isa din yung sitwasyon ng paggamit ng mano po. So, yun, uulitin ko lang, yung mano po o yung bless po, ginagawa yon para magpakita ng paggalang sa mas matanda na isang bagay na importante para sa mga Pilipino. So, dalawang aspeto, yung action na pagkuha ng kamay, paglagay sa noo, at yung pagsabi. Sasabihin mo, mano po, tito, tita, o bless po, lolo, lola. Yun lang yung episode natin ngayong araw. Salamat sa oras mo. Pwede kang mag-download ng transcript, walang bayad, at pwede mong suportahan yung Patreon. Malaking tulong. Ingat ka at paalam.